Ayan guys, so ito na. Kaya pasensya na kayo, mahina ang audio natin kasi lowbat yung ating uh, wireless microphone. Pero ayan, ayan po yung ating mixture. So ayan po, uh, fifty-five hens and one rooster. So ayan po ang ating uh, binibigay na ratio ngayon. Uh, nakita niyo naman, so far so good. Marami pa rin tayong itlog na nakokolekta. Ngayon nga po ay forty-two pieces po ang ating uh, nakolekta. Dalawa po ay na
Hi guys, amazing na buhay. Andito naman tayo sa ating uh, mini farm. So ngayon po ay nagpupunas ako ng mga itlog. Ito po yung uh, na-harvest natin for today, February twenty-five. Uh, so far ay meron po tayong thirty-nine pieces guys, thirty-nine pieces. Ito. And then ito po yung uh, kahapon na natira. Yan. So kahapon meron po tayong natira. Uh, although araw-araw po tayo nakakabenta ng one tray, pero ito natira, naipon kasi naipon kasi nga ang na-harvest natin uh, per day is uh, around thirty-eight to thirty-nine pieces po per day. So naipon po na naipon. Kaya meron po tayong leftover kahapon na two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fourteen pieces. Ayan, so yan po ay malinis na. So ito, pinupunasan ko kasi meron po tayong pa-order na dalawang tray. Ayun, shoutout kay uh, Pastor June. Ayun, titingnan ko guys kung meron pa tayong makakuha ron kasi kulang pa siya ng pitong piraso para maging dalawang tray. So ito, pinupunasan ko po muna kasi may mga dumi-dumi para presentable po yung ating itlog pagka dineliver natin sa ating mga customer. Kaya ito pinupunasan ko muna and then nililipat ko dito sa ito mamaya sa karton. Kasi ano na yan, ah, sinasama na natin yan sa pag-deliver natin. Ayan. Ito tapusin ko muna and then pupunta tayo doon sa mga decalves natin. Check natin kung meron pa. Ngayon po ay alas tres ng hapon. Ito po ay nakolekta ko kanina hanggang tanghali. Itong uh, thirty-nine pieces. thirty-nine, two, four, six, eight, nine. Oh, thirty-nine pieces. May lumalakas ng itlugan. And then mamaya nga ay magpapakain tayo. Kasi sa ngayon po ay uh, two and a half kilos layer feeds na tayo and one kilo ng chopped Madre de Agua. So nag-start nga po tayo na mag-introduce ng Madre de Agua at, uh, at the ratio of three kilos ng layer feeds at uh, kalahati ng kalahating kilo ng Madre de Agua. So itinaas na natin Madre de Agua and then nagbawas po tayo ng layer feeds. From three kilos, iba, ibinaba na natin ito sa two point five, two and a half, two and a half kilos. And then itinaas natin yung Madre de Agua. Nag-start po ito kahapon, so pang second day ngayon. And so far ay looking good pa rin naman. Ito nga, nakita nyo naman yung ating production. Uh, maayos pa naman. Ayan. So mamaya, uh, ipapakita ko sa inyo. Tapusin ko muna ito uh, para ma-deliver na natin. Ayan guys, so ito na yung ating buyer, si Pastor June.
Ay! Ay!
So hindi pa ako tapos maglinis. Ito nga, uh, ito kasi nililinisan ko pa ito, pinupunasan ko.
Mm.
Ito yung na-harvest today. Ito yung tira ko kahapon. Everyday nakaka one tray akong benta.
Wow!
Nag-ano na siya eh. Nag-average na sila ng ano, thirty-eight to thirty-nine pieces a day.
So, mahigit ka na siya, no? sixty percent na.
Mm-mm. May, tapos nag-ano na ako, naka-Madre de Agua na sila ng two, oo.
Pwede transition yan, di ba?
From, kasi ang start ko ng pure feeds, three point five kilos ano, kada pakain. Ngayon, ibinaba ko na sila ng two point five kilos na layer feeds, tapos one kilo na chop Madre de Agua.
Kumbaga, ang target mo, alam ko, fifty fifty.
fifty fifty kaya, oo. Titignan ko, eh, so far, okay pa naman yung production. Kasi ito, ayan, ito yung na-harvest ko for today eh. two, four, six, eight, nine, thirty-nine. Nabasagan pa ako ng dalawa niya kanina.
forty-one.
Dapat forty-one niya, nabasagan pa ako. Ito. Tapos titignan ko doon, meron pa. Ayan guys, <laughs> isa na lang yung, isa na lang yung na-harvest namin kasi kaya na eh, naka forty-one pieces na ako eh. Dalawa pala yung, dalawa yung nabasag ko. Isa yung sa pugaran, sila nakabasag. Yung isa, pag kuha ko nabasag ko, bali forty-one. Ito, pang forty-two. Tama no, pang forty-two. Ah, malinis naman no.
forty.
Pang forty-two siya.
Tapos hapon, thirty-nine.
Kahapon thirty-nine. Umaakyat ang ano, umaakyat ang bilang nila ngayon. Laki oh.
thirteen na lang ang lima. Mamaya meron pa yan, no?
Mm-mm. Mamaya siguro yun, yung nakaupo na yun. Hindi ko lang alam kung ilan pang i-ano nun. Bali, mag-short ako.
Okay lang.
Uh, per peraso na lang yung isa. Mangyayari, ano, kwentahin natin as
Okay lang, okay lang. Balikan na lang, balikan ko na lang yung ito na lang.
yung kulang.
Yung kulang.
Ah. So.
Hindi pa nga alam ni Sabi.
Ah, hindi niya alam.
Oh, sabi ko, ako ito. Oh, saan? Kay Kuya Erwin, sabi ko.
Ito naman, pwede niya ma-stock sa rep eh. Tagal to, kahit one week mahigit.
Ayan.
Pinapanood kita, pina- nakikita ni Missus Yan ang gusto ko, sabi niya.
Ah, nakikita niyo.
Nakikita ko yung pakain, sabi niya.
Oo. Nakita niyo na yung pinapakain natin dyan, ano? Madre de Agua na ano. Hindi katulad sa ano, sa farm kasi talaga kargado ng gamot talaga.
Oo. Pero matindi rin yung pag dyan, no?
Hmm.
Yung ginawa mo sakripisyo sa mga yun.
Oo. Grabe yung ang hirap ko din dyan. Yung para maayos yung mga yan.
Hmm.
Tagal din. November ko nakuha yan eh. Ano na ngayon, February. Nag-start lang mag-produce yan. Parang late late January na sila nag-start mag-produce eh. one, two, three, four, five, six.
Di bayaran lang kita four hundred para at least naka...
Sure. At tas abot ko na lang next Sunday yung ano, kulang.
Oo, oo, oo. Oo, oo, oo.
Ayan guys, may utang na naman ako. <laughs> Lagi ako nagkakautang ng itlog. So si Pastor John ay kumuha ng dalawang tray, kaya lang na-short tayo ng six pieces. So next Sunday, may utang ako sa kanya. <laughs> Ibabalik ko yung six pieces uh, next Sunday. Ayan. Paano ito itatali natin?
Sige, may tali ka dyan?
Meron, oh, meron dito.
Hindi, kung may tali. Kung wala, okay. Bitin ko na lang. Yan lang naman.
Eh, paano pag inu inuwi nyo mamaya?
Ayun, eh, Jesus. Ako, matutuwa sa Missus
Uh, paano ba to? Yun.
Pero yung malakas sa itlog din.
Tatakpan natin. Ha?
Malakas ako sa itlog.
Ah, malakas kayo sa itlog?
Nilagang, nilagang itlog, mahilig ako.
Ito magandang ano talaga. Pag panglaga. Kasi ang ang yolk nito mapula.
Oo.
Hindi katulad nung sa ano.
Fresh kasi.
Oo. Kaya hawakan naman ni Missus no?
Mm-hmm.
Na,
Maganda nga na ibalik mo yung gabago.
oo. May mga kinokontak na ako mapagkukunan, mapagkukunan ko eh. Ng ano, ng additional. Meron ako kinakausap taga Nueva Ecija naman. Ah, ano, di-deliver na nila.
Nang uh, itong ikab.
Hmm, DeKalb din.
Mukhang uh, yung sa una mo, no?
Yung sa una, napaka
Na pina- pinanood ko yun, yung pagpikap mo na yun.
grabe pagod ko nun. <laughs>
May itlog ka pa na nakuha ron.
Oo. Doon pa lang nangitog na sila. Kaya lang, ah, napakalayo. Saka ano talaga, ano, hindi ko kasi alam din na gano'n na itsura pala ng kals. Mm-hmm. Eh, bago pala din kasi ako eh.
At least kahit pa paano sa biyaya ng Panginoon na napag-produce mo pa rin sila ng
Mm-hmm. Nakakaano, nakakabawi na rin. Ito naman eh, kung mga dalawang taon, lalo na dyan, kakatapos maglugon. Kasi naglugon sila eh.
oh.
Ano yan eh, parang na-refresh yan eh. Parang bago uli yan pagka naglugon sila eh. Kaya tinan yung gaganda.
Oh.
Ang ganda ng ano. Ayan, alalay na lang, Pastor.
Medyo hindi maganda ang ano ko dito. Ibuhol ko na ng permanent, baka kumawala.
Sige, sige.
<laughs> Niribon ko kasi.
Si Don Pujayan mo, okay na. Taas ng kamay ah.
Okay na, kaya lang ano, yung tuka niya hindi niya na maisara ba. Para nag-lock na siya. Nagkaroon ng ano, nagkaroon talaga ng damage. Yung aso ko, nakadali doon talaga. Matapang kasi aso na yun eh. Yung mother ko nga, nakagat niyan eh.
Oo.
Yung kasi palab palabas siya ng pinto, bigla siyang sinakmal eh. Yung aso kasi na yan, parang ako lang kinikilala.
Ako sa vlog mo, lambing sa'yo eh.
Malambing sa akin yan. Pero pag ibang tao, sinasakmal niya. Kahit yung nanay ko, yung anak ko, inaano niya yun. Kaya dinala ko na rito kasi baka, baka disgrasya pa. Yan guys, oh. Kaya kumita na naman tayo four hundred guys. Diba? <laughs> forty. Tama ba? one hundred.
Yan ang si misis eh. <laughs> Sabi ko kukunin ko lang yung itlog.
Ah, diba? <laughs> Uwi na rin. Ay, may service pa kayo doon sa ano?
Oo, meron pa. Punta pa kami sa Playa.
Oo.
Uh, bibigay kasi dito.
Kaya,
Sige.
oh, thank you rin po, thank you. Ano, sa, ano, ilang utang ko sa'yo?
Oo, magiging regular mo na to.
Anim?
Lima lang.
Anim?
Ah, anim ba? Sige.
Oo, oh, anim. Kaya guys, anim utang ko next Sunday.
Magiging regular na to.
<laughs> Ha?
Instead na bibili kami sa labas, sa'yo na.
Oo, kaya nga.
Sige, sige. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Alalayan niyo sa puwet, baka.
Mm-hmm. Salamat, salamat.
Mm-hmm.
God bless.
God bless. Yeah. Okay po, thank you.
Thank you rin. Ah.
Ayan guys. Oh, nakaraos na naman tayo ng benta ngayon. Ah, uh, yun nga, nakakadalawang trade na tayo. Yung combination po ng tira, tira nung kahapon at saka yung ngayon, uh, halos dalawang tray na, kulang na ng anim. So, malapit na, malapit na. So ito nga guys, gumaganda ang ating egg production. Talagang kapos lang tayo sa hen. fifty-five pieces na lang po kasi yan. Yung isa kasi na balik, pabalik-balik sa clinic, tinuluyan ko na. <laughs> Hindi kasi mamamatay na rin siya guys eh. Talagang ano, iba na yung itsura, saka hindi na kumakain. So nag-decide ako na katayin na lang siya para mapakinabangan pa. At uh, hindi ko na siya ginamot. Yun, so fifty-five pieces na lang po yung natira na goods. Yan po ay lahat na malalakas and uh, nagpo-produce po siguro lahat yan. Kasi hindi naman talaga lahat yan ay sabay, uh, nangingitlog everyday. Meron pong nagpapahinga talaga. Pero at least ay ito, hindi po tayo bumababa ng isang tray isang araw at uh, tumataas pa. So ngayon nga po, forty-two pieces po ang ating na-harvest. Uh, kasama po yung dalawang nabasag kayo na umaga.
Yun, so forty-two, hindi na masama. And then, yun nga yung ating pakain po na Madre de Agua at uh, layer feeds combination ay so far ay hindi naman po nakaka-apekto sa kanilang pangitlog. Ayan. So mamaya guys, magpapakain tayo, ipapakita natin. Ipapakita ko yung uh, ating uh, bagong mixture na pagtataas natin ng uh, ratio ng Madre de Agua.
Ito po. So ito po yung bago nating uh, mixture. Dalawat kalahating uh, layer feeds. Dalawat kalahating kilo. Ayan guys, so babasahin naman natin ngayon. So ito yung dalawang, dalawat kalahating kilong uh, layer feeds. Babasahin muna natin. Ayan. Ito nyo ba? So from three kilos, ibinaba natin siya sa dalawat kalahati. Layer feeds. Egg booster. One scoop. One scoop egg booster. Yan. Importante yan guys. Then haluin ulit. And ito na, yung bidang-bida. Madre de Agua chop. one kilo. Yan guys, one kilo ha, kalakalahati. Hmm. Then, haluin lang na mabuti. Yan. Ready na guys. O, ito na yung mixture natin. O. O, dalawat kalahating kilong, uh, ano lang yan, uh, layer feeds lang yan. And then, isang kilong Madre de Agua. Good for fifty-five hens na yan. Busog na busog na sila dyan. Yan. Tara. Ayan guys, so ito na. Kaya pasensya na kayo, mahina ang audio natin kasi lowbat yung ating uh, wireless microphone. Pero ayan, ayan po yung ating mixture.
Ayan. So ayan po. Uh, fifty-five hens and one rooster. So ayan po ang ating uh, binibigay na ratio ngayon. Uh, nakita niyo naman, so far so good. Marami pa rin tayong itlog na nakokolekta. Ngayon nga po ay forty-two pieces po ang ating uh, nakolekta. Dalawa po ay nabasag natin. <laughs> Dalawa po ay nabasag. Yan. So, uh, ito. two and a half kilos na layer feeds and then one kilo na Madre de Agua. Nandiyan na po ang ating ratio. So, mga ilang araw pa po, uh, susubukan nating ibaba pa yung ating uh, layer feeds. Yan, i-try pa, isusubukan pa po natin ibaba pa ng uh, two kilos. And then itataas natin yung Madre de Agua ng one and a half kilos. Ayan, pero ito ipatatagalin muna natin mga ilang araw guys. Uh, observe ko muna kung magbabago po yung kanilang egg production. Ayan, oh. Sabi ko nga, ito po ay experimental. So kapag ito po ay naging successful and kayo po mga nakatutok sa akin, sabay-sabay po nating tuklasin kung uh, magiging epektibo po ang uh, fifty fifty ratio. O kung hindi man fifty, kung, kung hindi man natin marating yung fifty fifty, ay at least maibaba natin yung ating gastusin sa uh, layer feeds na uh, napakamahal. Ayan, so tutok lang kayo guys ha. Uh, i-update ko naman po kayo. So ayan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Uh, yung shoutout po, pasensya na, hindi ko pa po nasasagot. Marami pa ako talagang Hindi nasasagot sa comments. At uh, sobrang busy po talaga, hindi na kinakaya. So pasensya na po doon po sa mga nagko-comments. Pasensya na po at uh, hindi po nakakasagot si Kabokal's. Pero pagka nagkaroon po tayo ng panahon ay tatapusin po natin yung mga comments and then yung mga nagpapa-shoutout po ay mai-shoutout natin. Pero sa ngayon, shoutout po muna sa inyong lahat. And sa lahat po ng mga solid Kabokal's, shoutout po sa inyo. And sa mga solid viewers, shoutout po sa inyo. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, shoutout po. Uh, and sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. And guys, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, kung kayo naman po ay uh, nag-i-enjoy sa ating mga videos, sana po ay paki-like na rin. Ayan, malaking bagay po yan yung uh, inyong pag-click ng like button. <laughs> Yeah. Para po tayo po ay mas makita sa YouTube. Maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!